accordingly, nagisigi pa ko ng consultation, do ka ng consultation sa wage hike, do lagi gapon sa uh, pihos bong. Check ta, berong reaksyon sa nidre, sa labor sector, labi nga anunso na naman ang Department of Energy, sige sige na ni kunong taasay sa presyo sa gatong, do lagi na unta tao. Check ta sa Sir Winnie Sancho, ang Secretary General sa uh, Alliance of Workers, o Congenial Alliance of Workers Association Negro. Sir Winnie, may hapon. Ay, yes, uh, yes, good evening ng hapon na uh, dyan. Nag, ah. uh, sa mga workers na nagpamati sa itong programa. Sir, anong reaction mo na rin ay as dole regarding sining ginaduso itong nga wage increase? Habalin ah, sige, pag consultation ah. Well, actually, may ara uh, na nga guidelines mo. Uh, hindi klaro kung bala ang petition na din sa isang alliance o organization was uh, rejected or was it uh, accepted, no? Mm -hmm. Or ang karoon pag uh, ang review uh, sang ng which order was it done motu propio no? On their own by the regional wage board or by the virtue of the petition. Kasi ang last time mangamba hamba sa akin sa Secretariat uh, sa Regional Wage Board, ang una nga doon kapetisyon petition nang 100 pesos, wala gain uh, aksyonan sa waste board tungod na alliance lang ang nagfile hindi kay legitimate labor organization mm -hmm. okay they data fit may uh, nakita ko may mga consultation kada public uh, hearing or what the these are indications no nga gina-review nila ang waste board pero ang point pa lang tani na i-expedite kasi why mga kuya nag naga naga question no sa capacity sa ang duha ka levels dati bira. Pero ang point ko lang we are racing against time. You know why? Pero bago lang nagsaka naman ang katong ang uh, petroleum product. Mm -hmm. And then uh, ang bugas sa so saka all must no. So ano ang matabo sa 36 hours ng workers? It is deteriorating while well, the prices of basic goods and services are going up. So ang ako uh, lang daw dinayo sa uh, regional wage board, it's to buy according to the ruling, I think 30 days sa, 30 days from the conclusion of the last public hearing, they should issue a uh, wage order if it is necessary, no? Within, ah, uh, within 30 days, why do you not ang rule, why nag-sling na patapos, so, within 30 days? Oo. Uh -huh. Kaman dyan nga, kung doon tanaw, urgent eh, and necessary mo. Mm -hmm. Kasi, mm sa na, no, sa Manila, yan, naka-ano na naka-issue na sila with order, no? So, ang iwatan ko lang, ang akong panintugan. Ngayon ko yan, nag-asilingan, naga, nag Uh, question, no, sa kakayahan, sa duwa ka, labor representative, kasi able man sila, kay hindi na sila pag-ibutang na kung hindi sila kasalang sila uh, na tangsyon mo. No? Mm -hmm. So, ang point ko lang, uh, kinang lenda si Gunta, no? Kay so, the longer it would take, we we'll are only trying to prolong the agony of the workers. Oo. Sir, imo mo pila ayan, ang susubong nga current situation na pilang pinaka-ideal nga saka, iniibalansi yun ta, both para fair man sa negosyante kag fair man sa mga mamumugon? Well, uh, last time, no? Uh, I think that was June 5, 2022. Ang nakuha na was 55 pesos, no? Mm -hmm. Kaya kung ako ya, ang pinimbugan ko, it should not be lower than that. Kaya so, hindi, 55 ang nakuata mo. Pero supposed to be, ang pinanglad din natin, natin tani is 85-60. So, kaya, mm. kaya kung hindi, magiging na malabot, butang mo labi. Kaya man ang pinanglad, kasi mo dyan, immediate economic relief mo. Hindi kayo siling uh, magsalip pa sa ulat kung ano ang kaduga yun. Kaya so, kung ang pinanglad, 60 pesos, kaya kaya, no? para fair man no? uh, additional lang siya gamay sang sa week order number uh, 26 no pero no, atong pila nga it should not be lower than 55 pesos oo uh -oh. kay man ti answer na ya karon nga nang nagigan nga tuig nakakuha kita 55 pesos tapos subong ta ano lang aprobahan lang abi 20 the o kun no ah uh, kakuan kalayo bala sang disparity no so i am uh, making an appeal to the regional uh, wage board at least sixty no, the uh I and mean, we need the uh, process, no, so that uh as soon as possible, uh, which all the condition in order to address the uh the problem, no, uh of the workers in uh, Western Visayas due to the deterioration of the processing power and the uh, decrease, no of the real value of the peso. Okay. Sige, Sir Winnie, thank you so much, Sir, for raising an appeal there sa Action Radio Bacolod para at least mabatian sa uh, uh, dole kag sa Regional Wage and Productivity Board. May hapon, Sir Winnie. Okay, sir. good evening. Good evening. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio, Philippine Standard Time, 5.57 na. <laughs> Inyo nabatian ang busan niya pagpangalagad sa tumulat